Ang galing nitong si Robi Domingo. Alam na alam kung paano ibubunyag ang relasyon ng DonBelle sa ASAP Live. Ang presidente ng couple, todo layag every time na may guesting. Ang dami talagang tuwang-tuwa sa mga ginagawang pangbubuking nito. Ganado palagi ang mga fans kapag nabubuking ang couple. Thanks to Robi Domingo sa pag-push sa kanila. Konti na lang, magkakaaminan na. Palala ng palala kung noon walang lakas loob itong si Donny na ipagmalaki si Belle Mariano sa lahat. Ngayon, tumatapang na sa publiko. Isa nga sa kinakikiligan ng lahat noon, nagpunta sila sa Cebu. Akala mo mag-asawa na nagbabakasyon. Ngayon lang sila sa isang resort. Napaka-supportive sa mga gusto ni Belle. Halatang nag enjoy sila every time na may ganitong moment. Palaging may sariling mundo. Ayon nga sa mga komento, full package ang DonBelle. Swerte nila sa isa't isa. Hindi naman sila ganyan ka-close kung walang namamagitan. Sa edad nila, pang magjowa na, hindi na kailangan itago pa. Pati Bong Pangilinan palaging napapangiti kapag nababanggit ang pangalan ni Belle Mariano. Alam kasi nila kung ano na ang status ng dalawa. Nakakakilig, di ba? Maging kayo ba ay kilig din sa kanilang dalawa?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.